Sinupalpal ni Meme Vice si Marjorie Barretto matapos magsampa ng reklamo at makisawsaw sa issue ni Julia Barretto. Pati ang nananahimik na aktres ay ginagawan ng mga paninira. Buti na lang din, nariyan ang mga friends ni Kimmy, willing ipagtanggol sa media. Kahit pangalan pa nila ang nakasalalay dito. Nakakabahala dahil ang mga angkan ni Miss Julia Barretto ay nakikisali na rin. Ang pinaka-biktima rito ay si Kim Chiu. Ito nga ang ilang komento. Kahit anong gawin ninyo, walang maniniwala sa mga Barretto. Mas kilala ng lahat si Kimmy. Since P B B, walang binago sa ugali, mapagmahal sa pamilya. Never nagkaroon ng issue. Marespetong bata. Hindi binago ng kasikatan. Huwag naman kayong ganyan. Sana kinausap ng maayos. Hindi yung papanigan agad ng nanay si Julia. Nagmaldita ang anak, malamang hindi gusto ng mga boss iyon. Saka may mga napatunayan naman. Kaya kahit mag-iskandalo yan si Marjorie, mapapahiya lang siya. Ayon pa sa ibinahaging komento, ang daming nangyari ngayong week sa kagustuhan ni Gerald Anderson na sumikat muli kasama si Kim Chiu, napasama ito. Pinalala ang sitwasyon. Hindi na naaawa sa ex o naawa sa ex. Inaway tuloy siya ng mga Barretto. Ayusin mo dapat yan, Gerald. Kung kailan masaya si Kim Chiu at walang paninira sa kanya, ay sandamakmak na naman.